Is Captain uh, Raiza uh, Padilla Raton karon yung IC Chief of Police. Madam uh, <laughs> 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 <Katana kita. laughs> may ako na? kita. si Polisa Captain Raisa Padilla dong atau si Cipu Polisa Banwa ita uh, duman siya parte ra sa shooting incident sa kita may ita og gika uh, update kada uh, sa mga media man sa pulong sa takla ma'am bugol ni uh, Mayad ayad nga adlaw sa nga it, uh, no, yang harang, uh, no uh, sa tanan nga manung pagamati itay nga istasyon. Ano uh, ya nga nga natabo kahapon no nga pagbalil sa Baduha ito man siya. Ay kahapon niya eh, kahapon sa mga alas 5 na ang kuya nag-report sa amin na at sa pangayon din na uh, responding tag-ana ko raya nga rin uh, fish pan na nag-aaligar nga, na raana ko na parang tagpantay ay hindi na rin na niinsigida noro aton nga uh, duty personnel kay eh, bahan doon yung BRRMO at naman siya nag sa area ang daya nga rin nga biktima ay nakitaan nga nag sa anang nga no? Sa anang nga ginaristaran nga rin nga ngani Nga ni, pagkakita ka ni, sige dala yung mga dirubutan sa diyan nga ang pagbuda. Stretcher. Ano nung tawag doon nga? board, Spineboard. Spineboard. Butang imaw igto, sige dala rin nga, gindaga sa siyang hospital sa kalibo sa investigasyon, naging tanda ko atin na duty investigator dito sa area. May gro, rang nga fish pan. May may tatlo nga kabantay. Mm. sa bato nga, bantay nga rang, hindi ano nga, hindi mo, ginagod din katiwalaan, hindi nga tag-ana. May nag mga alas 4 o mga rai hapon. Tapos, hakit ang nga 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 rang nga katuhog kuno sa tuyan. Din po kaw na pakunura, kadit na balaan din ang balaan nga. Nakasabot ka kung managit na nga isda. Ay, wak ako nung Tapos, ay nang malapita ko na yung mga dugo sa anang ama ha. Ay, pag nga kinukaw na kung ayaw ako nung gasabat, tumalikod matakunura yung bawag. Diyan nga, dumiritso ikon sa rin nga, pangki at nagsabot ang naiginigod nga mga isda. Tapos, rosambato ko nung karanga bantay maging sangkit na ha? hindi man na ako ay malikan pa man na ito daya nga lang ato dahil ba kami nakita ka man nga bulo sa anong mga paa naligit malikan ko na nanda ito tapos ay nangagin pinukaw ng daywa ko nung kasambat pero sambat ko nga lang pagpungko na ako may hapid at ano naman na tinungo ka ba lang ang bulo sa itagong bulo yan nga ni nga nisigid na nga gintang na at naka ano talagang ba ang ng habo sa anak nila oh, okay, okay. pag ano kung ano mababuhat habo nga ra ang pag-check sa anak nga wa say eh, tapos na, nakita nga magtigok ay dali mo mag at hmm. sa anak nga party sa likod ng anak nga ugo ang sa likod ng anak nga was mm. nani din si sa bato para kay nag-adto sa anak bali amo ron kag anak ni Pantina ro dag nag-inform nga duyon do nakabuo ito sa anak nga ron nga ano fish pan mayroon pag-ana, isa bigyan mo ng sa perispisyo at naging forma na, -na do doon doon na natago ito. Mayroon din yung nag-response ito Kaya mabuhay ro response do kwan, do, do gap so, coincident so, bago na sa ospital? Ito, pag sa, ako din pag sa further investigation dito sa palibot kay alas 3 pat ako may 8 -hapon, mm. na ithapon na pati hanggang may magbuko. Mm. So, Kaya wala na, na din mind. Hindi rin nakaroon agwat at itang tinga rin ang malapad mala. Kaya may kanya-kanyang mga bantay. Kaya na sinukan at alas tris at hapon na nanabatian. So, hupo, ang ilaw na discover yung mga ito yung ano sa ibahan na niya. Nag-antoon na ito sa fishbowl. Kaya alas kwatro ito? Hapon po. do yun nga rin nga ang kaway ino at ito isa lang ang alas na fishbowl. Sa investigation ninyo, ma'am, ano yung status is the biktima uh, at kung nakilala rin nato through no suspect of Aro, estado ka ato may biktim na lang for operation in Mao. Kung siya mag-ara yung agro ato nga suspect kay identify yung mga nato. Ay, very good. Okay. Identify yung mga nato. Baliro, suspect ba uh, kagasiin po? Iyan man yung sa bantay. man itangke? Uh, according sa among uh, information na My... Pariho man ni mm. uh, Ano ma'am? Di ba rin ma man ni Ma'am, biktima ma'am. Sa pagpangutana naman sa biktima at sa sisipin yung footage ka na po, may kilala ito. No. Mm. Motibo ka so, na ma'am? Ma bro, yung bro motibo, hindi pag din namin na ma-historya at itmaya bro, ano, bro, itin, mm. dahil namin din na hindi na hindi na pa yung sa mag-salawas at yung mm information. Mm. Ato pa hindi ko ang initial na magtanda ng kabuuan ng information niya. Kung kilala na na kay Roy no kilala man ana na agro status niya na it ako suspect kay at large. At large. Anong ano armas? na identify o to suspect? Na identify natin talaga kada suspect kay may CCTV footage ng kabuuan. Doon yung gidro, doon yung tamo nga nakasunod ito sa area at akord din manis masakit. sa... May nag-aawain, ma'am, before na tabo ro. Komusyon? Mayo na? Akord din sa victim, may wak na at komusyon. Mga prior doyan nga, ano, prior doyan nga incident kahapon, may wak at na komusyon na na. Sa gawa at pishpan, ma'am, before paawik, before may andang aaway, na? Kalitan. Hindi pagdibig mo na istorya, no, ro, victim ako, ano dito bago dito na, ando, andang aaway, Mano, basta raw amon ha, gawin the information para sa mga nakakilala ka ngayon, ang nakakita mo ang mga narakan dahil magkakilala mo ang kumura da, na, Anna, ro, ano, sa gano'n. Raw ano, sir? Raw na, raw. Suspekt mo, ha? Oo, alika. Oo, alika. Pero minsan, CCTV mo, nakatapon, so, tsura ka, mayroon, suspect mo. Uh. Raw CCTV, abing nga rin, dito nga, abit-abit, kasi CCTV, oh. amon. Mm. Uh, Abong kamera. Uh, Abong kamera, una, uh, at uh raw -huh nagpo-opera raman, mga dun nga, kainod, baga nga, hindi na fish na mm. mga CCTV, ay uruyo na ay imo lang isa yaman do'yon naga ba? Do Nagasoksok -so ito doyon. may una nga part nga, uwa imogin it nga tabong sa itsura. Mm. At may una, una mm. o nga part ko niya. Ma'am, may information kami na baton mga nga Raya nga nang suspect nga may ka pa, na may kaistorya pa'y mukha ng bilog nga bantay pagid ito sa bilog na tangke Ma'am, uh, nagtaot statement ito sa bilog na bantay nga ito ma'am? Uwa pala mm. nga ito na maging witness si Mao. Na ano, wapan na po ni Mao na hmm. So mm. sa hmm. Pansin, pre maano mga narecover na ito? So, baka na ang binagalitras ni sa ito, kung paano kung kaminginitin yung R.O.R. ito, yung ng standing na person ay pag-abot yung pang-tayong na yung pang-tayong pag-abot ito na niya, pero ay may itong ibig na bala sa niyo

So, Apat kay po, May, posibilidad nyo po kung hindi ka kay man sa at pero nang ikaw pag-bans ka masintido. Uh, pa. Bukot mga patal. Ma'am, verify ko lang. Uh, Apat sa likod, Rigo. So, mayroon according sa naka-historya na no? Na nakita na initial hmm. nakita hmm. kay Apat ko dito na sa patong para sa likod ito. Ah, okay. sa atong likod tapos may ikaw nga sa abaga. Sa abaga sa idagong hmm. hmm. mm. nila abaga nga May or, me, uh, uh, <cue water -tight Elena> ano na sa na lang yung kas yung imaw, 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 imaw,

sa sana nga rin yung pangki mali na yan rin pata sa another patang tao pero rin nga rin nga rin nga kag mga kalimut kag iya ipangki humayag na rin ang relasyon kumina sa nga nag-operate nga rin sa nga nga naman nagmulig sa nakakulong na na baka bulig nga sa sa paglalakay Masasigol naman yan ba sa aklan nyo ng sospek? Man? Hindi, okay. hindi. Hindi na ako mahal pa pagditaan. Dari, uwa pagditaan natin yung ating ating mga <coughs> panginoon. Ma'am, nata-rao mo natin yung angulo, ma'am, yung trabaho, ita rin ang suspek ang biktim, ma'am. Kung sanda may problema sa trabaho, nakara sa lugar, ma'am. Wala na, abing angulo karoon sa re-acto, dun yung nilagay ko sa mga. Wala na nga, ng relasyon sa trabaho, relasyon niya sa pagbalarkada, kada pa sa

Kagasin hmm. niya ni Robic, di mag buhay sa akin. Robic, na natin ay kagali mo na ang siya. At nga ako, di ko sa nakatibaya ka, nasa akin na dito. Kabuhay o tarani mo, nagatrabaho sa tangki sa tuloy mo na Ma'am, since identify do suspect, ano rin ginahimu makara nga uh, may nga naman siya PNP? Na-identify natin do suspect, pero ro-aton ka lahat po sa CVP, na no? At the same time, ay ginapreparado preparado na itong at ato na pinagpilipong para i-plast natin sa Siyempre exit route naman, after 1870, so through exit route, abin bang kayo. Kung bato ng na itong do, Na alas tres, pat ah, ang doon na bato na ang po, alas cinco, ng ahay po. Wow. Wato, time. Oo, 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 kwento, agrura itong mga dalawang ibang daga ay iwa ko pati sa sigigil lang ko nga ni na yun nga. Iwa ang anak ko na pati sa sigigil lang Dahil mo sa ilo, si sa ating lupa Nakatutok ko na sa tangki, sa tangki ba nga nga Siguro ito para sa mga manakaw or ano. Ma'am, since ato yung karangan na, identify ro suspect, ma'am, ima'y pag-check na mga record yung, ma'am, may mga record mo mga sa frustration.

pero mga tag-ana, maroon sa remayod, siya mga. tag-ana, ay mayas, aroon na Kuwa, makanda siya. Halong niyang gita sa mga Bantay. lang. Ma'am, lang gita sa mga ma'am. Message ma'am, kasi ka pamantaw, ano yung mga matutiyan? Sorry, Kaya okay. niya okay. okay. sa okay. uman. Okay. Sa akong insahe, no, sa suspect, at sa anaman na pag sir, ako nag-aayo na kung tala kaila, man ikaw talaga kilala at may na-mention na, na ikaw man ikaw ang victim lahat, at may victim at, at kita man ikaw sa sasigit ko Jesse nga ako nag-aayo kay mga kong sir, nga ikaw at nga at, ato mo nulong kaso nga at dapat ay isa nga wa ikaw ang mga tagatang kasi kaso mga magkasaka ang sa ay mga mga mga